Ah, good evening sa mga followers nako, no. Ah, naa tay re- eh, reaction video karon sa kuan day about sa page ba nga Boysigbin. Ang page nako nga nawala, mga one week na gid siya nawala, tagbaw pangita. Hantod karon nakita na ko, dugay na akong search, dugay na akong pangita sige kuti-kuti ang Facebook. Hangtod kaniya nakita nako. Ang akong page gay na nahack ni nailis ang ngalan sa akong page, tas gidelete ang akong mga video. Ang ilang gikuha lang ang mga followers, ten k followers ato. Na ako'y star ato, na ako'y uh, na-open na ako ang ads on Reels, no? five months na ako tong paningkamot, no, pero nahack ra diay. Taya na. Amping mo sa mga mga hacker guys, no. Namo gutoy ni pop up sa kuan ko notification ba nga send cookies number ana, tapos akong gi-apply tanan. After one day nakita og wala ni change siya, tapos nibalik na sad. So mo to nagpadayon ako, naabot og ten k followers, ni open ang ads on Reels. Unya na natoy stars, natoy star nga napundo. So pagka last week, pag mata ko sa buntag, tingala ko ba nakita og uh, your account is ha- has expired ana et cetera. Tapos mo to nakita og wala. At tingala ko ni change ang name ni ang nakabutang kay Extraordinary Hub. Paitas to kinabuhi ni guys. Guol kay paminaw, no. Sila di sila ganahan og patas nga kuan, no. Nangandoy sila may mong vlogger nya di sila kabalo may mong patas nga laban ba. Ya iya gud tag paningkamot gud. Ya iya tag padakos tong followers, iya tag kuan lain man ta. Free man na sa tanan. So guys, no, ang nakakuan day, no, ang nakahack sa atong account dili Pinoy. Hindi sa laing laing lugar, no. Gikuha nila, no. At tingala lang gugod kung nakuha kalayo ninyo nakuha. Mo to guys nang siyempre na kay mag, maglagot gyud ka, nagguol lagot na mga tanan gyud. Di mo na malikay, no, kay gipaningkamutan mabot og ten k followers na nakalit lang kawala. So guys, no, uh, viewers sa tanan, no, amping mo anang inyong account, no, ay di mo pataka og kanang uh, padala ang notification, no, dahil kay mga hacker ra. Maguba gid atong mga gipangandoy ani. So diri na ko nakitaan guys, no, mo din ni ang nag-hack sa ato ang account, no, Drama Extraordinary Hub. seven hundred seventy-four likes, ten k followers mo na ako ano. Oh. Mo ning tawana guys, no. Akong gi-swipe nakitaan ko og Sigbin ako gid ay. Nakitaan ako. Kaana ko nga atay nakuha pa man niya, no. Akong gipana akong giikot tan-aw tanan ang mga kuan na nara man gihapon ang mga comment sa sa ilalom sa akong profile page. So guys, no, no mo gani paita. Mo ning tawhana guys ay mo nilang Mo nilang mga reels. O daghan na kayo na reels, no? In one week na lang nabuhat. Paita ning mga tawhana. Mga nagkawat ay palihog og report ani guys, no? Hmm?
Wait.
Kanang tawanay. So, aware lang tas tanan, no? Nang ana nga na mga hacker, no? Kaper pag padako sa views og sa followers. So naa day, no, dagko tay twelve k views sila dre, two point eight. So ako nang gi-stalk niya. Og kinsa gi mga ni, ni react ba. Ako gyud taga dere, taga Malabuyok kasagaran. Paita, no. Oh, April seven. Bago pa kay na. Tay.
Hello, young lady, who are you? What are you doing in my house? Who are you now?
Paita ning kinabuhi, oh.
Hello?
Ni-react akong usa ka kuan da, usa ka aktor re nga ay kuno nyog ah i i-react ang page kay wala gamit ani.
Babe! Babe! Hello? Who are you? Young lady, are you okay? Who are you looking for now? What are you doing in my house? Babe! Babe!
Paita. Maging tawana guys, oh. Wa gid say kaluoy na nangawat gyud sa di iyang page. Hacker gyud tanan gyud. Paita. So karon guys, no, naghimo na ko uh, mga naam sa mga one month nga ako ano, karaan ako nga kuan ba profile mo gihimo na akong kuan. Ato ko mag-post post agi professional mode na ko, ato ko mag-post post, mag-vlog vlog. So guys, no, natay one point two followers, no. Rejan Lisera, Rejan Olisera mo na na akong bag-o ron. No, kinsa naka-follow nako sa Boysigbin sa una. Mo na na magawas ko nag-search mo na na magawas ang drama extraordinary hub kana ipalihog lang kog block or report guys or unfollow guys kay di na mayang gibuhat guys, naning kamot ta parehas niya. Kawaton na tong account, kuha na tong followers. Bisag na hack pa atong account guys, na di ta pwede mo undang. Maghimo tag lain na atong i-secure daan para di maabot sa punto nga ma-hack na pud sa lain. So guys, mora to guys, no. Amping mo sa yung account sa katong content creator nga gasugod pa. Pareha na ko. Guys, o untay ka alamag-alamag ani. At anay gyud. Bisag sakit ikatawa ra na. Abot ang panahon nga paboran ra ta. So guys, ah sa di di dire lang ta kutob, no. Mayong gabi o good night ninyong tanan. I love you all mga tanang followers.